Paulo Avelino, matagal nang may pagtingin kay Kim Chiu, at pangarap niya na makasama ito sa isang proyekto. Ngayon na natupad na ang kanyang pangarap na ito at labis na siyang masaya na hindi na niya pakakawalan si Kim. Napansin ng marami na palagi nang magkasama sina Paulo Avelino at Kim Chiu. Kitang-kita ang kanilang matamis na pagturing sa isa't isa sa harap at likod ng kamera. Ayon sa aming natanggap na impormasyon, handa na si Paulo Avelino na magkaroon ng sariling pamilya, at si Kim Chiu ang nais niyang makasama sa buhay. Ang relasyon nina Paulo at Kim ay tila umuusad ng mas mabilis kumpara sa inaasahan ng mga taga-suporta nila. Hindi na nila itinatago ang kanilang pagmamahal sa isa't isa, at bukas na rin sila sa mga plano ng kanilang kinabukasan. Sa mga nakaraang panahon, tila nagpapakita na si Paulo ng kanyang pagmamahal kay Kim sa pamamagitan ng mga simpleng kilos at galaw. Hindi na ito nakakagulat, lalo pa't matagal na niyang inamin ang paghanga kay Kim mula pa noong mga unang panahon ng kanilang karera. Samantala, si Kim naman ay tila nasa tamang panahon na rin para sa mga pangarap niya. Sa kanyang mga naging pahayag, hindi na rin itinatanggi ni Kim ang kanyang pagtingin kay Paulo. Masaya siyang ibinabahagi ang kanyang buhay sa kanyang mga tagahanga, lalo pa't kasama na rito ang matagal na niyang kaibigan na si Paulo. Napakalalim na ang samahan ng dalawa, at tila ang kanilang pagkakaibigan ay umuusad na patungo sa mas malalim na relasyon. Hindi na sila nagpapanggap sa kanilang nararamdaman, at tanggap na rin ito ng kanilang mga taga-suporta. Sa kabila ng kanilang mga pinagdaanang pagsubok at paghihirap, tila handa na silang harapin ang kanilang kinabukasan ng magkasama. Walang alinlangan na si Paulo at Kim ay may magandang hinaharap na naghihintay sa kanila, lalo na't nagtutulungan sila upang abutin ang kanilang mga pangarap at mga layunin sa buhay. Napakahalaga para sa kanilang dalawa ang kanilang relasyon, at handa silang gawin ang lahat para sa isa't isa. Hindi sila natatakot na ipakita sa buong mundo kung gaano sila kasaya sa piling ng isa't isa, at patuloy na nagbibigay inspirasyon sa kanilang mga tagahanga. Sa kabila ng kanilang tagumpay sa larangan ng showbiz, hindi pa rin sila nakakalimot sa mga tunay na bagay na mayroon sila sa buhay. Pinapahalagahan nila ang bawat sandali kasama ang kanilang mga mahal sa buhay, at patuloy na nagbibigay ng inspirasyon sa kanilang mga tagahanga upang mangarap ng mas mataas at magtrabaho para sa kanilang mga pangarap. Sa pagtatapos, lubos na pinahahalagahan nina Paulo Avelino at Kim Chiu ang kanilang pinagsamahan at pagmamahalan. Handa silang harapin ang hamon ng buhay, magkasama at may nagmamahal sa isa't isa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?